Dahil sa tanong ni Boy Madiskarte Vlog from Davao City guys, mapapablog si Kuya AG. <laughs> Walang kinalaman ang happy guys. Happy na malalaki, tag 35 pesos po, binta namin dito sa aming tindahan guys. And walang kinalaman ito sa ibabahagi ko today and tonight dahil nagdi-display si Mami Iya, <laughs> nabitbit ko lang kasi dito sa harapan ko. Ang topic natin tonight guys is ang tanong ni Boy Madiskarte Vlog. Nagkita na kami nito once sa Uyanguren, and in fact, or actually si Boy Madiskarte Vlog is from Agdao, Davao City.
Kinalang.
Tagal ko na itong subscriber guys, and meron din siyang channel.
Thank you.
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin guys at saka kay Boy Madiskarte, paki-subscribe na lang ang kani-kanila mga channel, pati sa akin <laughs> kani-kanila ang aming mga channel.
Sir, yes sir.
And may tanong kasi si Boy Madiskarte, pabalik-balik na naman si Kuya AG. Ang tanong niya sa last vlog ko is magkano daw ba talaga ang kikitain or dapat kitain ng isang sari-sari
What are you looking for?
Two tops.
store in a day? And magkano din daw ba ang kinikita ko?
Two tops. Tops.
Actually guys, hindi talaga ako nagbabahagi ng aking kinikita sa araw-araw. And hindi yun ano guys, ha, siguro ang ibig sabihin ni Boy Madiskarte is ang benta.
And
Magkano ang benta namin sa araw-araw. And hindi ako nagbabahagi, nag-share lang ako once yung good evening.
I don't know what buy for my daughter. Hey, good evening.
<laughs>
You talk too much.
Yeah.
Yes, mapapa-English na naman si Kuya AJ nito dahil merong customer si Kuya AJ na ano, na dili ingon nato guys.
It's only blah, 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 blah all the time. It's okay.
<laughs>
<laughs> How much for that?
You know what is dili ingon
Where?
Yeah, this one.
nato?
How much for that?
This one?
My friend?
Yeah.
1 peso each.
<laughs> You talk too much.
Okay, have 10.
<laughs> You know what is dili ingon nato?
10 pesos.
Not like ours.
Huh?
<laughs> Not like ours.
No, not like ours.
Ah?
No, no, no. <laughs>
<laughs> Only like mine. <laughs>
<laughs>
What is yours is yours.
What is yours is yours, what is mine is mine.
Balik tayo guys. <laughs> Balik tayo sa topic ni Kuya AJ kung magkano daw ba o kinikita ko
Yeah.
What else?
sa araw-araw. And ang isi-share ko is yung anuhin ko yung tanong, i-refresh, i-ano ko
And
Patay na sa peso.
guys. So balik tayo guys. <laughs> Balik tayo. I-refresh ko yung tanong ni Boy Madiskarte kung magkano benta ni Kuya AJ sa isang araw.
Coke na?
Actually, nagsishare ako na nakakuta ako today and yung kuta ni Kuya AJ is 10,000. So paglagpas na, pag magsabi si Kuya AJ na nakakuta ako, meaning lumagpas yan siya sa 10,000 or umabot sa kuta na 10,000. So literally, hindi talaga nagsasabi si Kuya AJ <laughs> ng kung magkano.
Walang willing.
Basta sabi ko is lagpas ng kuta is naka 10,000 yan or lagpas 10,000.
Ay, here pa.
And doon sa tanong kung magkano daw ba dapat ang kinikita sa araw-araw ng isang sari-sari store. Actually depende talaga yan guys kung gaano kadami ang
Palit mo lang bote, may dala ka.
Nakay ano, yung kulang na itlog.
benta mo or gaano kadami ang paninda mo and kung gaano rin karami ang customer mo. Hindi siya nagbe-base kasi hindi po siya
Sige na lang.
yung araw-araw talaga na yun lang ang benta mo. Depende yan kung gaano karami yung mga stocks mo. Kasi kung wala kang stocks, saan ka kukuha ng benta? Saan ka
Kita no na.
kukuha ng ibibigay mo sa customers mo kung wala kang stocks na pambenta or wala kang stocks sa tindahan mo?
200 lang.
So magbe-base din yan. Magbe-base din yan doon sa kung gaano karami ang paninda mo and kung gaano karami yung customers na bumibili sa tindahan mo. For example, yung gulayan ni Kuya AJ, kasi 3 araw kami hindi nag-open dahil may pinuntahan kami sa GenSan and meron nga akong pinost sa
Ilan yung blast, ma'am?
9.
Facebook account ko, sa official
Dara.
Crafted, ma'am.
Facebook account ko guys, na picture namin ni BFF Rose, nagkita
Crafted 7.
Crafted lang, ma'am.
kami. So 3 days kami andoon sa GenSan, so wala kaming
Pila ganang lima, ma'am?
Ha?
Lima. Or upat.
operation. So 3 days kami hindi nakapagtinda.
5.
So wala kaming benta, wala kaming kita for 3 days.
35. Last no?
Upat na lang, ma'am. Pila upat, ma'am?
So yun yung guys, yun yung dahilan <clears throat> bakit walang panindang gulay si Kuya AJ, dahil hindi ako nakapamalengke.
28. 8.
And kahapon, mamalengke sana ako pero nag-duty ako sa tubigan kasi absent yung delivery namin.
Thank you.
So ako ang taga-deliver doon.
Ha?
So wala pa rin akong gulay.
Corn beef na. Argentina.
So greatly affected po yung benta namin sa araw-araw, lalong-lalo na pag wala kaming panindang gulay, dahil si gulay po guys is isa po sa nagpaparami ng aming benta and isa din po siya sa nagpaparami ng aming customers.
Kini. Kini di. Pila ka buok? Isa pa.
Dahil kung wala kaming bentang gulay, hindi na dadaan dito or
Pila ka ma?
Huwag ka po.
muhapit diri sa among tindahan among mga customers, diretso na sila sa gawas para doon na mamili ng mga iba't ibang mga gulay na gusto nila.
5. Unsay color? Orange.
So pag meron kaming stocks dyan na naka-display, syempre muhapit sila and
Pila ni Pila ni?
42.
mamalit. So dagdag kita yon, dagdag benta sa aming tindahan. And kailangan mo ring guys, isaalang-alang yung kung nagrerenta ka ng pwesto, siyempre isa din yon sa ano mo i-consider na kailangan mong damihan yung benta mo sa araw-araw para po ma-cover yung gastusin mo sa renta.
Thank you.
Kunyari, may renta kang 10,000 a month. So, i-divide mo yan siya sa 30 days. Kung 30 days siya sa isang buwan, i-divide mo yung 10,000. So, magkano yon? Magkano yung 10,000 sa isang araw? Kung i-divide mo siya. So, araw-araw, habulin mo yung benta mo o yung renta mo sa pwesto mo. Habulin mo yung gastos mo sa kuryente. Habulin mo yung gastos mo sa tubig kung meron kang ginagamit na tubig sa tindahan mo. And kung meron kang binabayarang tindera, habulin mo din yon. So, kailangan mong Dagdagan or damihan yung benta mo and damihan yung paninda mo para makaabot ka doon sa gusto mong ma-reach na quota na everyday kailangan mo siyang habulin para kikita ka. And beyond that quota, kung magkota ka ng 10,000 per day, tapos kunan mo yun siya ng mga gastusin mo, overhead expenses, lahat-lahat na, pati rentals, and pati yung mga, lalo na't doon mo kinukuha lahat na pangangailangan mo sa bahay mo and sa gastusin ninyo sa araw-araw sa pamilya mo, kailangan mo talaga siya guys i-consider yung mga bagay na yon ng mga yaw-yaw ni Kuya AJ para po beyond that benta or yung kita mo na kunan mo siya ng kita yung 10,000 na quota mo, kung magkano yung percentage na tubo mo sa isang paninda or sa mga items, makuha mo doon guys yung kung magkano kikitain mo sa 10,000. So ganun yung ano, yun yung kita na, yung tubo mo doon sa 10,000 na nabenta mo sa isang araw. So ang hirap kung lalo na sabi nga ni Kuya AJ, lalo na doon mo kukunin lahat, doon mo kukunin lahat, doon mo dito ka magsalig tanan sa halin nimo sa tindahan, perting lisura. So need nimo og other income, need nimo og other na mga paninda para madagdagan pa gyud imong halin para po ma-cope up mo yung pangangailangan mo sa araw-araw. So hindi basta-basta, kaya sabi nila, wag kang magbilang ng benta mo sa araw-araw kasi malaking ano pa yang bubunuin mo para po kikita ka or makita nimo ang imong effort. So ang effort mo sa adlaw-adlaw, ayaw siya bilang, ayaw siya kwentaha kay napakarami pang effort na gagawin mo guys para magiging stable yung tindahan mo, para magiging sustainable yung tindahan mo. Saka mo siya makita yung pinaghirapan mo, saka mo siya makita yung mga sakripisyo mo sa araw-araw, yung aga ka gumising, late ka matulog, halos hindi ka na makaihi dahil kailangan mong kumita. So yun yung ma-share ko doon sa tanong ni Boy Madiskarte Vlog kung magkano daw ba dapat ang kikitain mo sa isang araw pag ikaw ay magsari-sari store. Depende talaga yan guys kung gaano kahaba yung operation mo. Depende yan siya kung gaano kadami yung customers mo. Depende yan siya kung gaano kadami yung paninda mo na bibilhin ni customers para makabenta ka, makarami ka ng benta and lalaki yung kita mo. So, Different yung, magkaiba yung binta at saka magkaiba yung kita. Baka marami dyan nagtuo nga ang benta mo is kita mo na yan. Hindi mo pa yan kita. Benta pa lang yan. Andyan pa yung kapital, kunan mo pa yan sa expenses, and kung ano-ano pa. <laughs> So, that's all na lang for today, mga ka-guys. And thank you, Boy Madiskarte Vlog, ang aking kaibigan, subscriber and follower na taga Davao City. And thank you, thank you. Bye-bye sa lahat ng ating mga ka-guys.